Good afternoon, guys. Hello. So, ito na nga guys. Per second vlog natin guys. Yung una guys, si shorts. So, hulaan nyo guys kung saan tayo pupunta. Yan. Ito po ah, kapit bahay po namin yan. Yan, kapit bahay din po namin yan. Yan po. May nakikita mo ba kayo papasok? Ayan. Diyan tayo pupunta. Inclusive. The aming woohoo! Swimming pool! Pero guys, <laughs> ano pa lang yan guys? Gagawin pa lang. Day 1 po namin. Sorry po, di ko na na-upload. Yan po yung mga lupa na hinukay namin dito. So guys, dito na magsisimula ang ating day 1!
Di boy! Pagkatapos ng day 1 na yan, wala na, tapos na yan.
<laughs>
Hanggang day 1 lang boy. Kasi
So guys, dito nga po pala, sa mga nagtatanong po kung ba't kami nagbablog. Gusto po namin kasing makita si Von Ordoña na pinapangarap po namin makita dahil siya po ang sumusuporta sa amin kung bakit po kami nagbablog. At sana po, shout out po kay Von Ordoña dyan. Sana po mapansin niyo po kami at syempre, dito lang po.
Kuya Bon! Kuya Bon! Mas matanda sa'yo, bobo.
Ay. Kuya Von Ordoña, sana po mapansin niyo po kami dito.
Guys,
At mabisita niyo po ang aming
naman yan, pwede ba mag-bike lang muna ako?
Ang aming swimming pool.
Hindi, mag-bike ka muna.
So yun guys, shoutout po ulit kay Kuya Von Ordoña.
O, di ba James, tayo dalawa na nandito.
Yun po, ah.
Si Roro, wala na.
So guys, yun po. Sana po maano po kami ni Von Ordoña. Sana po mapansin kami. And yun lang guys, sana po mapansin kami. And so guys, tuloy na natin yung video. Baka naman sabihin nyo, short na naman po to. Hindi na po to short. Long na po to. Long video. Sorry po, di ko na po na-upload kanina. Nakailang take na po ako na ito. Pangatlong take ko na po to. Kapag ito po to na ano, pangatlong take ko na po to. Nakadalawang take na po ako. Kapag ito po na ano.
Laging namamatay.
Lagi po namamatay guys. <laughs>
Wait lang, boy. Gawin ko na lang ulit yung ginagawa ko kanina. Takting yan. <laughs> Hanap.
So guys, Sana po, yun po ulit.
Tulungan pa naman ako dito.
Ito po, sa Von Ordoña, tingnan niyo na po yung channel ko. Ando po lahat ng aking ano, Facebook page ko po, John Rey J John Rey Tangan. Yung J po, tapos R, tapos T. Capital letter po yun.
Lang guys ah. Yun po guys, Facebook vlog ko po yun. Yun po kapatid ko, nagdala na po ng bike kasi po naiinip na po.
<laughs> At ano, wag ka na Ron, Ron, wag ka na magganto kasi puti yung damit mo.
So guys,
Paraming kita damit. Yung ganto, pero iba. Panlalaki. May panlalaki kasi damit dun eh.
Na guys, umalis na. Ano guys, oh, umalis na siya.
Guys, may sasabihin ako sa inyo. Ba't mo inano? Ba't mo tino times?
Yun, guys. Yun, guys, oh, umalis na siya.
Gusto niya sasabihin kanina. Kanina may natapon na gaas sa damit niya. <laughs>
Sorry na lang po, Ron. Sorry, Ron, Ron. Si Ate Queenie po may kasalanan.
Hindi ah!
<laughs>
Siya nakatapon nun. Siya po nakatapon nun. Sinabi ko na lang po gin bilog para ko. Hindi po umiyak kasi po kanina gaas po talaga yun. Ang sunog dun po sa may mga pasiga po.
Kahit di kita makikita sa boy. <laughs>
Huwag niyo na lang sabihin guys.
Guys, kung mapapanood po ito ni Ron. Sorry.
Sorry! Oo!
So guys, dito na po nagtatapos ang ating day 1. Goodbye.